Cute morning! Tara, samahan niyo ako. Mag-unboxing tayo. Cute morning, mga cuties! Ito na naman. Mag-unboxing tayo. Kaso, manuklay muna ako. Tingnan mo naman yung buhok ko. Para akong Bruhelda. Ako lang nagputol nitong buhok ko kasi sobrang <laughs> haba hanggang dito. Ah, pinutulan ko, oh. Tinali ko sa harap, tinali ko sa likod. Ayan. Nakalibre na. Kasi yung tagaputol sa akin nagbakasyon, eh ayaw kong magpaputol kasi sa ano, sa pwesto dahil naamoy ko yung mga gamot nila. Pero para presentable ang makapag-lipstick nga. Kasi dati na may miss ko na to. Nakita ko yung lipstick ko, paborito ko. Kasi nung napasok pa ako noon, araw-araw ako naka-lipstick, nakakilay, yun lang naman. Hindi na ako nagpupulbo. Yan, ganyan lang. Para maliwa-liwanag ang mukha. Magtatali na lang tayo. Mainit ngayon eh. Mainit ang panahon, kaya yan, tama na yan. May binili kasi akong mga blouse kasi ang init-init ngayon, gusto ko kasing mga blouse ko ano, mga Maluluwag. Eh, kasi napagliitan ko na kasi. Lumaki na ako. Hindi na kasi ako bata, kaya ako lumaki. <laughs> Napagliitan ko na yung mga damit ko. Eh, lalo tag-init ngayon. Ito, umorder ako sa Lazada dito sa shop na ito. Mura lang naman siya. 100, 110 ang isa. Ayan, napagtripan ko lang ito. Sabi ko ay, kasi yung lalakad-lakad tayo, tapos mainit, eh, gusto ko yung maluwag sa katawan. Ayan. Order ako ng 4 na peraso. Pero susukat ko ito kung okay sa akin. Kasi kung hindi naman, meron naman akong kapatid. Kaso, sana naman kasi sa akin lahat. <laughs> Iisa naman ang size nito. Kaso nga lang, iba-iba ang kulay na pinili ko. Ito ay kulay pink. Yan. Pink o old rose. Ito siya, oh. Ay, okay nga siya, no. Ayan. Ito kasi may mangga siya, yan. Diretso lang siya, straight. Yan. Kasya naman. Sa isang tingin ko lang kasya. Tapos, umorder ako ng stripe kasi si LoloPogi merong t-shirt na stripe. Kaso nga lang parang hindi magka... Okay lang kasi may green yun, may ano. Kaya ito, in-order ko para magterno kaming dalawa ni LoloPogi. <laughs> Ayan no, stripe. Pababa kasi yung stripe niya, tapos yung kay LoloPogi pa ganon. Pahiga ang pagka-stripe. Okay lang, at least stripe siya. Yan. Pangatlo, stripe din, kulay pink. Ah, iba pala ang pagka-pink niya. Okay lang. Maganda eh, oh. Ganun ang pagka-pink niya. Pink, white, at saka pink. Iba pala ang manggas nito. Ganito siya. Pare-parehas naman ang size nito. Ang last ay kulay black. Yan. Ah, mas malaki ito ah. Mas malapad. Ang laki nito. Pero gusto ko kasi malalapad. Gusto ko kasi maluwag sa katawan. Ito yung braso niya, oh. Yan. Yan ang braso niya.
Ngayon, magsusukat na tayo. Ito na. Ang laki. <laughs> Pambahay. Yan. Okay lang siya, oh. Kasi mas gusto ko yung pambahay, eh. Yan. Okay lang kasi maganda ang ano, braso. Yan. Kulay. Ito yung kulay pink. Yung stripe. Tama. Ganda. Maganda yung ano niya. Ganda siya. Ano siya? Cotton. Kaya maganda ang ano niya. Next. Ito ah. Para magtiterno kami ni Lolo. <laughs> Iba yung pagka-stripe niya. Oh. Ayan. Okay ba? Ang laki ko na. <laughs> Ang laki na. Okay, next, last. Ito yung last. Ang cute niya, oh. Ganda. Ganda siya, oh. Gusto ko to. Gustong-gusto ko yung mga <laughs> ganitong maluluwag masyado. Fit sa katawan. Yun lang. Ha. Ang cute. Yun lang. Lalo akong lalaki sa mga damit ko. Ayan. Gustong-gusto ko talaga mga presko, yung mga ganito malalaki. Mga pambahay-bahay lang. Tapos yung bigla kang lalakad dyan sa ano, malapitan lang. Kaya, pwede mong i-ano to.
Hindi na ako bata para ano. Dispatch ko na yung mga gamit kong ano, maliliit. Lagayan ko ng mga abubot. Regalo to sa akin. Kaya dito yung mga aking mga abubot. Para pagka umalis ka, naka-organize lahat ang mga gamit. Yun lang ang aking unboxing mga cuties. Oh, hello mga... <laughs> Ito si LoloPogi, oh, terno kami, oh, combo. Kaso nga lang, maliit pala ang guhit dito. Sa kanya malalaki. Oh, kaya ako bumili nitong guhit-guhit na ito kasi titerno kami. Eh, malalaki pala. <laughs> Ano, baka mamaya magkapalit na tayo ng mukha. <laughs> Nagpapugi pa. Aray ko. O, tama ka na nga, Lolo. <laughs> Sa mga bago sa aking channel, paki-like naman, subscribe. Bye-bye mga cuties. Bye-bye. God bless us.